Naboring na sa kahihintay. Mag-video na lang ako. Ganito pala ang likod ng Manila City Hall. Ayan o, yung Manila City Hall. Tapos ito, daanan ng tren. Taas. Hanggang doon sa dulo. Ayan na yung tren. Hintay yung lumabas ng mga nag-exam. Yan na sila, wala pa. Andun pa sa kabila. Malapit sa Y M C A. Yan. One way lang tong daan. Palabas lang doon.